So welcome Relardz TV. Gusto nyo bang maligo sa napakalaking swimming pool? Or gusto nyo bang sumakay sa naglalakihang water rides? Tayo na! Kung bago pa lang kayo sa channel ko, don't forget to subscribe, hit the bell para ma-notify kayo sa mga susunod na mga videos ko. So guys, ngayon andito ako sa 7C sa Cagayan de Oro City sapagkat gusto ko sanang pasukan kung ano ang nasa loob ng 7C. Tara na, ako'y papasok na. So andito na ako sa loob ng 7C. Ganito talaga kaganda sa loob ng 7C. Napakalinis, napakalawak sa swimming pool nila. So pasensya na kayo, parang na-excite ako. Sa susunod, kukunin ko lahat ng view dito sa 7C. Kukunan ko ng videos. So kukunan ko ng view ang loob ng 7C. Ganito talaga kalaki o ganito talaga kaganda ang loob ng 7C. Kung gusto kayo mamasyal, pumasok kayo dito, pumunta kayo dito sa 7C. Yung mga rides, lahat ng mga rides dito ay halos nasakyan ko na. So ganito talaga kalawak yung swimming pool sa 7C. Ganito kaganda. Ito ang napakataas na palapag at doon tayo sumakay sa mga rides. Naglalakihan mga rides. Ganito kaganda sa loob ng 7C. Ganito ang all views ng 7C. So tapos ko nang nakuna ng view or video sa loob ng 7C. So sa ngayon, maliligo muna ako, magpapalamig muna ako. Ganito talaga kalinaw or kasarap o kalamig o ganito talaga ka-enjoy ang mga taong naliligo sa loob ng 7C. Para siyang malaking dagat. So rides muna tayo pagkatapos ng ligo ko. So tapos na ako naligo, rides muna tayo. So ganito talaga kaganda ang mga rides o nagmamalaki ang rides dito sa loob ng 7C. Dito ang mga rides ganito talaga terrible ang mga rides dito, para kang ihuhulog sa langit. So swimming pool pa more.
Nakakatakot talaga ang mga rides dito. Kung gusto nyong pumunta o mamasyal, gusto kayo ma-experience, punta kayo. Ito, ganito kasarap ang mga rides dito sa loob ng 7C. Ano pang hinihintay nyo? Pumunta na kayo dito at mamasyal at sumakay ng naglalakihang mga rides. Ganito kaganda ang mga rides dito sa loob ng 7C.